Uwi na guys. Medyo maaga-aga rin tayo kasi may bagyo raw na nine twenty. So ito yung pauwi sa amin guys. Time check, eight ten. Buti na lang wala pang ulan huminto. Kasi kundi basang-basa tayo ng ulan pag tayo ay maglalakad. So pagdating dito, liliko lang tayo sa kabilang side. Medyo naambo na. So maambo na guys. So pag akit mo dito, susunod na kanto bahay na namin. At dito na yung bahay namin sa side na to. So walang ilaw sa bahay. So dito na yung aming gate. And I home.